Bawal yan. Kung <laughs> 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 pwede sana, ah. Ano yan, ba? Wala po. Oo po. Bam, mam. Mami. Di bam. <laughs> Rated yan, mama. Nakita natin, oh. Hindi pwede yan, ma'am. Hindi pwede yan. Hindi pwede yan, ma'am. Hindi pwede.

Hindi mo picture ba? Karapatan namin na langan ini kami? ini mo ba? Inisip mo ba yan? Bago mo ginawa? Hindi si ma'am. Hindi ako, hindi ako. Ma'am? nag-ano kasi, dumayo ka dyan, tapos, ano ko, na may ginagawa tayo dito. Videoan mo ako. Videoan mo ako. Tawag na lang pulis. Ha? Pulis, Tawag na pulis. Tawag na Ngayon na. Wag ka magtago, ma'am. Wag ka magtago. Wag ka magtago. Sandali lang, sandali lang. Sa lang. Meron mo, lang. pa dito, Meron pa dito, Meron pa dito, ma'am. Ito. Ito. Mga dati pa ito na... Hindi, hindi dati yan. Hindi dati yan. Bakit mo nagyan siya kung dati pa yan? Ipakita mo, ipakita mo. Ma'am. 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 Ma'am.

sir, naabisen na, rin, sir, Dinadaya kami, sir, Dinadaya kami. Ay. Namin yan, sir, teka mo lang. kipara ulang sir, kipara sir, kipara ulang kami, sir, May kami. Huwag yung mm. May video sa kami sir. May video kami. May video kami. Bakit mo kanina One, yeah, one side ba kayo? One, one was. side ba ka kayo? One, one side, side ba kayo, sir? One side ba kayo? Bakit nyo kami? Bakit ganyan kayo sir? Bakit ganyan kayo sir? One side ba kayo? One side kayo? One side kayo kayo mag One side kayo sir? One side kayo? Bakit niyo kami pinalapa? May proof kami sir. May proof kami. May proof kami. Dinadaya kami, kami. Bakit kami may pinalabas? Di pwede yan. Di pwede yan. Di pwede yan. Magbanan kayo. May video kami. May video kami.

para pala, pala ang bait niyo sa amin, akala kanina namin, pa. Ang kala namin napakabait niyo, hindi pa pala. Dapat yun. Ah, may proof kami. Ah, huh? ah, nahihiya pa si mama, may pakita ang mukha niya. Mag Mukhang mandaya. Mag-viral ka na ma'am. Ha. <laughs> ah. <tapos> ah. Ito sir. Ah. Ito, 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 ito. hindi oh, yeah. oh, oh, ah. oh. na Ano mo si na mo. Ano mo si Jumbo? Ano mo si Jumbo? Ano mo mo yan eh Ano mo si Jumbo? Ano mo si Jumbo? Ano namin si Jumbo? Ano mo si namin Karapatan na. Tarimbot pa pa na tarimbot ang pon. Hindi ka masuko. Hindi pa di sa. Bakit hindi kami bibidin siya tanong? Ah. Para ito. Tara kung turno. Ah. Sa ko milik. Dika tama ka ng tuwan. Dahil mo yan. Dahil mo. Ito, ito. Hi ma'am. Ito. Hi ma'am. Ang ganda mo ma'am. Ang ganda mo sobra. Muslim ka, no, na na ginawan ko. Ate, panilang katikanaw.